Diyos ko, yan na. O, game na.
May candy ako.
Game na, ice cream. Hindi lang yan kasi madami kami.
Yan na pa yan.
Ay, uwian na pala eh.
Anong meron?
Uy, kain na.
Uwian na.
Nagpapalpitate ako.
Wala. Sila. Si Aaron gusto ni Aaron.
Hoy, ano?
Bigyan mo si Aaron.
Huwag mo. <laughs> Hoy, baka tumaob.
Ano daw meron? Asan sila, Julia? May meeting ng officer. Officer. Pinapanood daw sila ng Jesus Christ.
Oh, asan yung baka?
Class officer saka nandun sila sa basic.
Hayop ka, Alona.
Ay, yung gamit nila nasa...
Tawa. Puking ina mo, hayop ka. Ano? Ha?
Harap niya.
May naka-vlog ako.
Kaya nagtanong na. Bakit?
Ang tawag dito? Ano yon? Calling the attention of Ronet.
Tinitigan. Tagal mo naman na matikman na natin.
Dali, dali, dali.
Tinitigan niya eh. Tuloy ako nakasagot. Ay, may sakto ka. Parang ano, naramdaman mo.
Uy, hayop kayo ah. <laughs>
Oh, akin yung isang unang cheese. Akin yung unang cheese. Ano yan? May candy ako.
Ay, nag-cut. Sorry ha.
Saan yung cheese? Ayun.
May vlog ako, di mo pa napapanood. May reels ako.
Wait lang, wait lang. Kumain muna natin. Amoy-amoy muna.
Hoy, amoy, amoy pa lang masarap na.
Grabe. Napa-o. Ay, oo.
Ah, hayop talaga kayo.
Hindi siya yung ano, honest review.
Ah, ano?
Hindi siya yung ano, Filipino style. Medyo maasim.
Yes, because Italian.
Medyo maasim.
Ngayon.
Maasim. Grabe.
Uy, para ba mo sumubo? Ay, may candy.
Kasi eh.
Oy, oy, pangilan na yan? Pangilan? Dalawa sunod agad? Ay, grabe, nasarapan.
Oo. Eto, mushroom.
Yeah, asan yung baka?
Ito na mushroom.
Asan yung baka?
Hindi ko nga makita eh.
<laughs>
Baka ba to? Wow, baka pa ah. Mahal. Oy, 400 to.
Pinipilit pa ng tindero. Uy, 397.
Wow.
Oh, 300 na lang, B. 400 na. Tag 200 kami nito ni John.
Sarap naman.
Oh, pumasa ba?
Mm.
Ah, hindi ko nakita.
O, pwede ka na.
Hoy, walang plastikan ah. Hindi ako magtatampo. Asan na si ano? Subuan niyo yun. Hoy, asan na yung nagtampo?
Oy, era na! Kasi may saba tayo eh.
<laughs> Era, nasan ka na? Hoy, hoy, Ronet, yung saba, lutuin mo na. <laughs> Asan si Aaron? Asan na siya? Kasi naman, binuksan yung spaghetti sa harap ni Aaron. <laughs>
Spaghetti din. Ayun o.
O sige, bye-bye.
Sa grade 1. Ito ba yun? Si Adam.
Ay, si Adam.
Ayan o, ayan o.
De, nagbe-bless sila. O, ano?
Sabi ano nga, nanonood daw ng Jesus Christ. Officer ba siya?
Patay mo na yung video para sabihin namin sa Papatayin ko na yung video.
Oo. Officer siya.
Puking ina nyo.
Oo.
Hayop kayo.
Patay mo video para tayo sabihin. Oo, patay mo na yan.
Patayin ko na. O, sige.
Patay mo na para honest review.
<laughs> Bye. Oh, mag-alis review na. <laughs>